Istoryang Pambata, Ang Alamat ng Mangga. Noong unang panahon, may mag-anak na nakatira sa isang bayan sa Zambales. Masisipag ang mag-asawa, ngunit ang kanilang tatlong anak na binata ay napakatamad. Pinababayaan nila ang kanilang matatandang magulang na magsaka upang sila'y may makain. Pinagsabihan ng mag-asawa ang magkakapatid na tumulong naman sana, ngunit hindi sila sumusunod. Minsan naman ay pinag-aawayan pa nila kung sino ang dapat tumulong sa bukid.
Ano kaya ang mangyayari sa ating mga anak kapag tayo'y nawala na?
Nag-aalalang tanong ni Mang Pangga kay Aling Manggita.
Kailangang matuto ang ating mga anak,
Sagot naman ng matandang babae. Isang araw ay kinausap ng mag-asawa ang tatlong anak.
Mga anak, ang mayamang lupain natin ay may taglay na ginto. Subalit, makukuha niyo lang ang ginto kung inyong paghihirapan.
Sabi ni Mang Pangga.
Kailangang matuto kayong magtrabaho, mga anak. Matatanda na kami at ayaw naming magutom kayo kapag kami wala na.
Dugtong ni Aling Manggita. Ngunit hindi nagbago ang mga anak nila. Hindi nila napansin na habang lumilipas ang panahon, ang magulang nila ay nanghihina na. Isang araw ay nagulat ang tatlo nang magising silang walang pagkain sa kusina.
Inay! Itay! Bakit walang almusal?
Sigaw nila, ngunit walang sumagot sa kanila. Napansin nilang wala nang malay ang kanilang mga magulang at lubos nila itong ikinalungkot. Inilibing nila ito sa kanilang bakuran. Mga ilang araw na ang lumipas. Gutom at pagod na sila kaya't napilitan silang maghanap ng makakain. Hindi sila sanay magtrabaho kaya't labis na nahirapan ang tatlo. Noon nila naalala ang sinabi ng magulang.
Sabi ni Itay, may ginto sa ating bakuran. Subalit, saan kaya natin ito mahahanap?
Tanong ng panganay na si Biboy. Halos araw-araw ay nilibot ng magkakapatid ang bakuran. Hinanap nilang gintong sinasabi ng ama. Hanggang isang araw, may nakita silang dalawang kakaibang halamang tumubo sa kanilang bakuran. Noon lang sila nakakita ng ganoong uri ng halaman. Inalagaan ng magkakapatid ang dalawang halaman. Nararamdaman nilang may kinalaman ang mga halamang ito sa nawala nilang magulang.
Naging masisipag na rin ang magkakapatid at natutong magtanim. Kung hindi nga naman sila kikilos ay hindi sila kakain. Isang araw ay napansin ng magkakapatid na namumunga na ang dalawang punong kanilang inalagaan. Isang umaga, napansin nila ang mga berdeng bunga ay nagkulay ginto. Pumitas ng isa si Biboy at tinikman ito.
Wow! Ito na yata ang pinakamasarap na prutas na natikman ko.
Halos pasigaw na sabi niya nang matikman ang prutas.
Ito ang gintong sinasabi nina Itay at Inay. Makakatulong sa atin ang mga punong ito, ngunit kailangan munang mamunga at paghirapan bago maani ang matatamis, mababango, kulay ginto at hugis pusong bunga. Mahal na mahal talaga tayo nina Inay at Itay. Kahit wala na sila, ay nag-iwan sila ng alaala ng malilinis at mabubuting puso nila. Kaya sigurado matatamis ang mga prutas na ito.
Dugtong pa niya. Nakilala ng lahat ang masarap na prutas na tinatawag nilang mangga mula sa pinagsamang pangalan nina Aling Manggita at Mang Pangga, ang mabubuting mag-asawa na nagsakripisyo para sa mga anak at para sa lahat ng taong hanggang ngayon ay patuloy na nakakakain ng masarap na bunga ng mangga. Ang Alamat ng Mangga. Istoryang Pambata.